Hello mga mare, samahan nyo nga ulit ako sa aking ganap ngayong araw. Naglalakad na nga ako din eh papunta sa grocery. Naubos na nga kasi yung stock ko na Maya Hot Cake Mix. At kung sa Orange App pa nga ako bibili, eh baka nga matagalan pa yon bago nga dumating. May nakita nga kasi akong grocery dito sa amin na konti nga lang yung difference niya dun sa Orange App. Kaya naman din na nga ako bumibili ngayon. Doon kasi sa isang grocery na binilhan ko dati ay mahal nga ng 5 pesos. Ere nga lang pala yung bibilin ko din sa grocery. Nagdala na nga ako ng eco bag ko dahil wala ngang provided dito na plastic. Ang mura nga ng mga tinda din sa grocery na to, kaya lang ay hindi nga sila kompleto. Naglalakad na pala ako dyan pauwi sa bahay namin at namili na nga ako ng iba ko pang kailangan. Pagka-uwi ko nga sa bahay, mare, ere na nga at inayos ko na nga sa akin lamesa itong binili kong Maya Hot Cake Mix. Ereng gagawin ko nga palang order ngayon ay kahapon pa nga to umorder. At nag-request nga tong si customer na kung pwede nga daw ba na 9 a.m. ko i-deliver to. Ereng customer ko nga mare ay estudyante nga at sa school ko pa nga to i-deliver. Ang time nga pala ng delivery ko talaga is 3 to 5 p.m. kapag nandito nga si Daddy Jeff at wala siyang pasok sa work. At kapag may pasok naman si Daddy Jeff sa work ay 4:30 to 5 p.m. na nga yung delivery ko. Hindi kasi ako marunong mag-drive mga mare, kaya naman talagang kailangan ko si Daddy Jeff pagdating nga sa delivery. Pero sa totoo lang ay mas marami nga kaming pa-order kapag pre-delivery. O siya, bumalik nga tayo din sa ginagawa ko. Bumili nga din pala ako ng goto para naman may lakas ako sa paggawa ko nitong aking mini donut. Lalagay nga ako ng kalamansi dito sa lugaw ko. Ewan ko ba, mas trip ko nga yung lasa nito. Mas nasasarapan kasi ko kapag nilagyan nga to ng kalamansi. Kayo din ba mga mare, ganun din ba kayo kapag kumakain nga ng lugaw? Mag-comment naman kayo dyan. After ko nga kumain ng lugaw, ere na nga't sinalin ko na nga yung aking butter mixture dito sa squeezer bottle. Ang order nga pala ngayon ni customer ay 12 pieces nga na assorted flavors. Mas marami nga umu-order ng assorted flavor kumpara dun sa 2 flavors lang. 5 pesos lang naman kasi yung i-add mo, matitikman mo na nga lahat ng flavors. Maya-maya nga lang mga mare ay naigaya ko na nga tong unang pa-order ko ng mini donut. Kaya naman ere na nga nakagayak na ako for delivery. Malapit nga lang pala yung school nila dine sa amin mga mare. Kaya naman for the lakad nga muna ang person. Sabi ko nga sa mga customer ko na kapag ka malapit nga lang yung place nila ay kaya ko naman lakarin para ma-deliver ko agad sa kanila yung order nilang mini donuts. Ereng pagdi-deliveran ko nga pala ng mini donuts, yung school nila ay katabi nga lang ng simbahan dito sa amin. At nung na-deliver ko na nga to mare, ere dumaan na nga ako dito sa tindahan ng mga candies. Bumili din kasi ko ng mga toppings dito sa aking mini donut. Bali, tatlo 100 nga pala itong nabili ko. At syempre, bumili na rin ako netong brownies para naman kay Stacy na bagong gising. At ayan nga, natuwa naman siya sa pasalubong ko. Pagka-uwi ko nga din sa bahay, ay ere naman ginawa ko na nga yung order sa akin para mamayang hapon. Nag-crave nga din nga ako ng calamares for today's video, kaya ere na nga lang yung naisip ko na iulam namin ngayon tanghali. Nakabili nga pala ako sa palengke ng dalawang pirasong pusit at halaga nun ay 50 pesos nga lang. Nilagyan ko na nga to ng mga pampalasa tapos ay iko-coated ko nga lang netong flour. After nyan ay for the prito na nga ang person. Maya-maya nga lang ere na at luto na yung calamares. At ayan nga yung suka na ginawa ko, hindi tinipid sa pipino, kaya naman sobrang sarap talaga nito. O siya mga mare, kain muna tayo. Fast forward na nga mga mare, ere na nga at naigaya ko na nga yung pa-order ko ngayong hapon. Bali tatlong customer nga lang yung na-receive ko ngayong araw, pero okay lang yan kaysa masiro. At nakagayak na nga kami din mare, kaya for the delivery muna mga person. At nung natapos naman kaming mag-deliver mga mare, ay dumiretso nga kami din sa DIVIMART. At ayan nga, bababa na nga lang kami ng tricycle, ay inabutan pa nga kami ng ulan kaya medyo nabasa kami. Bibili kasi kami din ng mga kulang na gamit sa school ni Ate Shelby. Pero yung mga bag at notebook niya ay sa Orange App ko nga lang yung binili. Mas nakamura kasi ako mare sa Orange App kasi nga meron siyang 70% off. Ayan nga, at i-share ko sa inyo kung paano ako nakakakuha ng 70% off sa mga binibili ko sa Orange App. First step nga mga mare ay hanapin nyo muna yung items na gusto nyong i-check out. Tapos ay humanap nga kayo na nagla-live na nandun yung items na gusto nyo sa basket nila. Doon din sa yellow basket nila, doon mo makikita yung voucher na 70% off. At kailangan mo ngang i-claim yun. At para nga magamit mo yung 70% off na yun mare, ay kailangan nga 8 PM onwards ka mag-check out sa Orange App. Malaki nga din yung matitipid mo kapag ganiri nga yung ginawa mo mare. Biruin mo yon 150 pesos yung makakat dun sa price niya. Nagagamit ko nga din yung mga voucher na yon sa pagbili ko sa mga gamit ko din sa aking mini donut. Kaya naman talagang nakakatipid nga ako mga mare. Sana ay nakatulong nga sa inyo yung pag-share ko ng 70% off voucher dun sa Orange App. Kung may katanungan ka pa nga about dun mare, ay mag-comment ka nga lang dyan sa baba. At ere na nga, bumalik na nga tayo din sa ginagawa nga namin. Nandini na nga kami sa toy section. Ayan nga, nakita ko si Stacy katabi nga yung stop toys na malaki. After nga namin dine ay bumaba na nga kami para pumunta nga sa cashier. Ginabi na nga kami dine mga mare, kaya naman nagugutom na ang mga person. Kaya naman bago nga kami umuwi ay dumaan nga kami dito sa Parisan kung saan nga kami bumibili. Dalawang pares na nga yung binili ko dahil ito na nga yung ihahapunan namin. Muntikan pa nga akong maubusan dito ng favorite ko na chicharong bulaklak. At ang sabi nga ni ate ay iisang order na nga lang daw yung available. Kaya naman ang na-order ko nga dito ay isang beef pares at yung chicharon bulaklak nga. O siya mare, kung nagustuhan mo nga tong video na to ay i-like at i-share mo na. Huwag mo na rin kalimutan mag-follow sa aming page. Yun lang muna. Salamat sa panonood!